Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Dahil sa tumataas na tensyon sa West Philippine Sea at sa suportang natatanggap ng Pilipinas sa Amerika at iba pang bansa na naniniwala sa Pilipinas na kailangang ipaglaban nito ang karapatan sa ating mga karagatan na sinasakop na ng China, kung kaya't nagiging mas agresibo ito, rason para mabahala ang ibang Pilipino at sakyan naman ng ibang partido para sabihing delikado na ang lagay ng Pilipinas dahil posibleng gigirahin tayo ng China. Mas lalong nagatungan ito nang magpalabas ng statement ang mismong kapatid ng presidente na si Imee Marcos. Ayon sa kanya,
May nakita ako na plano ng China na gagamitin yung hypersonic missile. Hindi naman nila iniisip na lulusob dito sa Pilipinas yung katakot-takot na army nila, mga navy nila. Hindi ganoon. Ang plano, air. At ang plano yung hypersonic missile at nakatakda na yung 25 na target nila. Kapag hypersonic daw, kayang-kaya pumasok. Ganyan lang kadali. Durog daw. Sa pagbabasa natin, may mga Brahmin missile na sa Batanes, pati sa Subic. So yung dalawang yon ang uunahin kasama ng Ilocos kasi may mga live fire na balikatan. Nakakatakot nga eh. Ano ba yan? 25 ha, hindi biro-biro yon.
hindi validated ng Department of National Defense ang sinabi ni Imee. Ganon din ng Chinese Embassy. Ayon sa kanila, titingnan daw muna nila ang mga sinabi ni Imee Marcos bago sila magpalabas ng kanilang statement. Kung pagbabasihan ng pahayag ng senador, ay halatadong hindi ito sigurado sa kanyang mga sinasabi. Kung matatandaan, ganitong ganito ang tono ng pananalita ng senador nang sinabi niya noon na humingi daw ng tawad sa kanya si Baste matapos nitong pagmumurahin ng kanyang kapatid na presidente.
Ma'am, nasa Davao kayo nung nag-speech si dating Pangulong Duterte. Anong feeling niyo noon nung binabanatan niya yung kapatid niyo?
Wala, nakakaloka. Yun lang masasabi ko doon, nakakaloka. Ang lumapit sa akin ay si Mayor Baste Duterte. Nag-sorry na nag-sorry. Naintindihan ko naman kasi syempre sobrang emotional siya dahil isipin mo naman eh ikukulong yung tatay mo at yung ate mo. Talaga namang mag-re-revolusyon yung kuan damdamin.
Ma'am, ano yung pinag-sorry ni Mayor Baste? Ano pong ipinag-sorry niya yung mga sinabi ni Presidente?
Oh, sabi ko, "Hoy, ano yan? Bakit pinagsasabi mo yan?" Tapos sabi niya, "Sorry ah, sorry," <laughs> gano'n.
Nakakatuwa nga eh, pero naintindihan ko kasi syempre yung nababagabag talaga yung damdamin ng bagets eh. <laughs> Syempre yung tatay niya at saka yung ate na.
Ma'am, yung pagtawag po ni former President Duterte na drug addict po si Presidente, how do you feel about it?
Naku, hindi na ako kasali doon. Bahala na sila, kayang-kaya na nila yun.
Pero bilang kapatid po ba, ma'am, nasaktan po kayo sa mga ganun mga
Nakakaloka. Yun lang ang masasabi ko.
Sa huli ay napag-alaman na hindi pala pinagsisihan ni Baste ang pagsabon niya sa presidente at sinita pa niya mismo ang senador na si Imee. Ito rin ang tono ng pananalita ng senador matapos mangyari ang pagsilbi ng arrest warrant sa lugar ni Quiboloy sa Davao City.
Aaminin ko, dumaan ako sa Davao, eksakto nung araw na yon. Andun ako sa Davao at ako'y nasindak kasi ang dami-daming SWAT, CIDG sa airport, isang katerba yung mga SAF, batalyon. Nakita ko yung dalawa, tatlo ba na PNP helicopter, may kasama pang drone, may mga sniper pa sa tuktok ng mga building. Ako'y natakot. Talaga naman, kakabahan ka ng todo at yung Davao City naging pawang war zone. Bakit naman nagkaganon? Kinailangan ba talaga yon? Isa pa yon, yung mga abogado, kailangan pag-usapan. Ang balita ko, may warrant of arrest pero walang search warrant. So maraming nagtatanong. Alam ko naman na siguro, tulad ng sinabi ni Presidente Duterte, kaya naman ng ating mga miyembro ng SMNI na ipaglaban ang kanilang karapatan sa korte, huwag nang idaan sa pananakot at sa karahasan.
Ayon sa Chief of Staff ng AFP, wala daw dapat ikabahala ang mamamayan dahil hindi totoo na may mangyayaring giyera.
Hindi naman po kailangan magpanik, no? Dahil sa ngayon po ay ang masasabi po natin is that we are still in control of the situation. Hindi po magkakagera. Ginagamit po natin lahat ng instruments of national power. Hindi lamang po kasi military ang instrument of national power natin. We have economic, information, and diplomacy.
We call on every Filipino to join us in this endeavor, fostering a spirit of solidarity and resilience against those who wish to weaken our resolve.
Kinakabahan ka ba sa tuwing lalabas ng bahay dahil sa mga alahas at pera mong naiiwan sa kwarto? Paano nga naman kapag manakaw ito? Ito ang matalinong solusyon, kaibigan. Isang tagong sekretong libro Sino ba naman ang mag-iisip na ang iyong alahas, pera, at iba pang importanteng gamit ay nakatago lang rito sa aakalain mong totoong libro? Hindi mo na kailangang itago ito sa kasulok-sulukang bahagi ng iyong bahay. Kahit sa sala lang kasama ng ibang libro, ay kampante ka nang hindi mananakaw ito. Iba na ang wais kaibigan, kaya orderin mo na. Baka ma-order pa ng iba. I-click na ang link sa baba ng ating video para sa iyong order. Totoo naman na wala talagang kalaban-laban ng Pilipinas kapag makipaggiyera ito sa China. Dahil maliban sa konti ang bilang ng ating mga kasundaluhan kumpara sa kanila, higit sa lahat ay wala tayong mga armas na pwedeng ipantapat sa kanilang arsenal. Pero ganun pa man, ay hindi ibig sabihin na basta-basta na lang tayong papayag sa kung ano man ang gusto nilang gawin sa mga teritoryo na klarong-klarong meron tayong karapatan. Kasakiman talaga ang ipinapatupad na 9-dash line ng China dahil halos sakupin na nila ang buong mga islang matatagpuan sa West Philippine Sea. Mga tao lang na may personal na interes ang may gustong wag na tayong pumalag sa China dahil itong mga taong to ang siyang may natatanggap na benepisyo mula sa China kapalit ng kanilang pagkampi at pagdepensa sa ginagawa ng China. Basta't busog sila sa naibibigay sa kanila ay ayos lang kahit na ipamigay na rin nila ang karapatan nating mga Pilipino sa inaangkin ng China. Nakakadurog talaga ng pride bilang Pilipino ang ginagawa ng China noon pa man. Ultimong mga buhangin kanilang itinambak sa ginawa nilang mga artificial island ay kinuha pa nila mismo sa ilalim ng karagatan ng Pilipinas. Noon pa man ay walang aksyon ito sa gobyerno rason para mamihasa ang China sa kanilang ginagawa sa Pilipinas. Kapag magpatuloy pa ang tensyon sa West Philippine Sea, ay hindi na siguro magiging katakataka pa kapag tuluyan ang akyatin ng mga Intsik ang BRP Sierra Madre. Kahit pa na matatalo man tayo sa giyera sa China kung sakasakali, pero siguradong may matindi ring epekto ito sa kanila. Kaya nitong July 2, 2024 ay nagkaroon ng diskusyon ng DFA sa delegasyon ng China para pag-usapan ang pagpapahupa sa tensyon sa West Philippine Sea. Kanila raw pinag-usapan ang kani-kanilang posisyon pagdating sa Ayungin Shoal na siyang isa sa mga pinag-aagawan ng China at Pilipinas. Wala pa namang pinal na desisyon o kasunduan na nabuo kung ano ang dapat na gawin. Pero kahit papano ay nagkaroon na ng pag-uusap. Magandang balita ito dahil wala talagang bansa ang may gustong pumasok sa giyera at sirain ang kanilang ekonomiya. Nararapat lang na gawin muna lahat ng diplomasiya na klase ng protesta sa China at baka sakaling magkaroon ng magandang solusyon. Hindi pwedeng basta-basta na lang natin ipamimigay ang ating karapatan dahil sa takot na tayo'y girahin. Mag-umpisa muna tayo sa pag-uusap at saka na ang aksyon ng militar kung sakasakaling hindi talaga gagana ang diplomasiya. Ikaw, naniniwala ka ba sa sinabi ni Senador Imee Marcos?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.